Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakikipag-ugnayan na ang Armed Forces of the Philippines sa iba pang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng mga nadiskubring uniforme ng Chinese People's Liberation Army o PLA sa mga pasilidad ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Porac, Pampanga na sinalakay ng mga otoridad kamakailan. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Padilla, nakikipagtulungan ng AFP sa mga intelligence at law enforcement agencies para sa agarang investigasyon ukol dito. Una nang kinumpirma ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na lehitimong mga uniforme ng PLA ang natagpuan sa naturang POGO, bagamat ang mga ito ay luma na. Ang PLA ang institusyong militar ng China. Nagpapatuloy naman ang paghahalughog ng mga otoridad sa naturang POGO na nagsimula pa noong nakaraang linggo. Ayon kay Padilla, mananatiling tapat sa tungkulin ng AFP na protektahan ang seguridad ng bansa laban sa anumang uri ng banta. Samantala, itinalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si dating Manila RTC Branch 3 Judge Jaime Santiago bilang bagong direktor ng National Bureau of Investigation kapalit ni Medardo de Lemos. Nanumpa si Santiago kay Executive Secretary Lucas Bersamin ngayong araw. Nagtapos siya ng abogasya sa Manuel L. Quezon University noong 1993. Bago maging hukom, pumasok si Santiago sa Manila Police District noong 1979 at nagsilbi bilang commander ng Special Weapon and Tactics o SWAT. Kilala si Santiago bilang sharpshooter at naisa pelikula ang buhay nito na ginampanan ni Senador Bong Revilla Jr. Kinilala din si Santiago ng Professional Regulation Commission o PRC bilang Outstanding Criminologist noong 2012. Isa rin siya sa 10 Outstanding Policemen noong 2009 na pinarangalan ng Philippine JCs. Umani ng parangal ang Department of Tourism sa katatapos na Govmedia Conference and Awards sa Singapore para sa kanilang dalawang pangunahing programa. Ito ay ang Tourist Rest Area para sa mga turista at ang Filipino Brand of Service Excellence Training Program na layong maiangat ang antas ng hospitality at serbisyo at industriya ng turismo sa bansa. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagsuporta nito sa mga programang nagpapaunlad sa sektor ng turismo sa bansa. Aniya, titiyakin ng DOT na maiangat ang sektor ng turismo sa bansa para sa kaaya-ayang karanasan ng bawat turistang bibisita, lalo pa at kilala ang mga Pilipino sa buong mundo para sa kanilang hindi matatawarang paglilingkod. Ginanap ang seremonya noong Huwebes ng gabi sa Marina Bay Sands Expo and Convention Center. Itinatampok sa GovMedia Conference and Awards ang mga natatanging proyekto at inisyatibo ng pamahalaan para sa pagpapabuti ng mga bansa sa Asya.
Pinag-iingat ng Land Transportation Office sa mga publiko laban sa scam na gumagamit ng pekeng website ng Land Transportation Management System o LTMS. Batay sa naturang scam ay pinapadalhan ng biktima ng text message na may pekeng abiso tungkol sa traffic violation. May kalakip itong link na didiretso sa isang pekeng LTMS portal kung saan maaaring nakawin ang anumang impormasyon ng biktima. Paglilinaw ng LTO, hindi sila nagpapadala ng text message na may link para mag-abiso kung may traffic violation. Paalala nito sa publiko, huwag pipindutin ang anumang link na makikita sa text message. Iwasan ang pagpunta sa mga pekeng website kung saan dadalhin ng biktima sa ibang site kung saan may hihinging payment option tulad ng mga bank account at e-wallet. Huwag ring magbigay ng personal na impormasyon lalo na ng mga financial account. Para naman makita kung meron talagang traffic violation, maaaring pumunta at mag-register sa official website ng LTMS sa portal.lto.gov.ph. At kung makatatanggap ng ganitong kahina-hinalang mensahe, agad na i-report ito sa telephone number ng LTO Action the Spot na 0929-292-0865. Sa ibang balita, inaanyayahan ng Office of Civil Defense ang publiko na makiisa sa second quarter National Simultaneous Earthquake Drill. Sa isang post sa social media, inanunsyo ng ahensya na gaganapin ito sa Hunyo 28. Ginagawa ang National Simultaneous Earthquake Drill bilang paghahanda sa mga lindol, partikular ang tinatawag na The Big One o ang malawakang pagyanig na maaaring tumama sa malaking bahagi ng bansa. Naunang nanawagan si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa taong bayan na seryosohin ang paglahok sa earthquake drills. Ipinaalala rin niya ang kahalagahan ng maagap na pagresponde sa mga pangangailangan ng mga komunidad tuwing may sakuna at ang kahandaan na magligtas ng buhay. Payo naman ng OCD, sundan ang mga paalala nito sa social media tungkol sa paghahanda sa mga lindol gamit ang hashtag na NSED 2024. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Benj Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.